15 signs na nagpapapansin sa'yo ang babae. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hinahawakan ka niya sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan. Number 2, nagbibigay siya ng motibo ng kanyang nararamdaman. Number 3, pinupuri ka niya sa lahat ng mga bagay na tungkol sa'yo. Number 4, nakikipagkaibigan sa iyong pamilya o kaibigan. Number 5, pina-follow o ina-add ka sa iyong social media. Number 6, pinaglalaruan niya ang kanyang buhok kapag nakikita ka o andyan ka. Number 7, pabebe siya kapag ikaw yung kausap. Number 8, gumagawa ng paraan para makatabi ka o magkasama kayong dalawa. Number 9, hindi nag-aatubiling humingi ng tulong mula sa'yo. Number 10, totoong tawa at ngiti ang ipinapakita niya palagi para sa'yo. Number 11, nahihiya siya sa'yo pero gustong-gusto ka niyang kausap. Number 12, kinukwento ka niya sa kanyang mga kaibigan. Number 13, namumula siya kapag tinutukso mo. Number 14, tumatawa sa mga jokes mo kahit seryoso ka naman. Number 15, i-follow mo ako para mapansin ka na ng taong gusto mo. Tandaan mo yan. God bless. Limang masakit na lesson na dapat mong matutuhan sa pagpasok sa isang relasyon. Kinig ka para malaman mo. Number 1, ang mga ex. Wala ka nang magagawa kung ang relasyon ay natapos na. Ang pakikipagrelasyon talaga minsan ay nakadisenyo na matatapos at magkakaroon ka ng ex. At kapag nangyari ito, wag na wag ka nang mabalik pa kasi nga ex na. Salamat sa experience at kailangan nyo na mag-exit pareho. Number 2, may mga bagay na dapat sinasabi. Alam mo yung nakikita naman sa pagkilos at pakikitungo sa'yo ng isang tao na kapag nagtatampo, selos o may hinanakit sa isang tao, dapat sinasabi mo sa kanya upang maiwasan ang tuluyang magkalabuhan. Number 3, mga masasakit na salitang binibitawan. Minsan, hindi na sana lalala pa ang isang away o tampuhan. At madaling maayos sana pero nangyayari dahil sa mga masasakit na salitang binibitawan ninyo sa isa't isa. Masakit na salita na nabibitawan mo sa taong mahal mo na nagpapalala at nagpapasakit ng damdamin ng isang tao. Number 4, hindi lahat na makakasama mo ay marunong makisama at makipagrelasyon.
Talagang sa una mahihirapan kayo, lalong-lalo na kung bago pa lang yung relasyon ninyo. Kaya huwag kang mag-alala dahil lahat naman ito ay natututuhan. Basta ang mahalaga, kailangan nyo lang magkasama parehong lumalaban. Number 5, matinding selos. Normal lang naman ang selos sa isang relasyon. Hindi na ito normal kung sobra-sobra na yung pagsiselos ng isang tao. At tandaan mo na ang selos ay nagpapakita lang naman ito na takot ka at mahal mo ang isang tao. Gawin mong lambingan ang selos. Huwag kang mamintang na yung karelasyon mo ay may ginagawang kamalian. Palagi ninyong bigyan ng assurance ang isa't isa upang maiwasan ang pag-overthink at magkaroon kayo ng tiwala sa isa't isa. Tandaan mo yan. God bless. Nasa tamang babae ka na kapag nagsosorry siya sa kanyang mga kasalanang nagawa. Bihira ka na makakatagpo ng ganitong uri ng babae. Kasi madalas, ma-pride at palaging tama ang mga babae. Isipin mo iyon, mayroon kang babaeng handang humingi ng tawad, magpakumbaba para lamang maging okay kayo. Humingi ng tawad at tumanggap ng kanyang pagkakamali para sa pag-aaway ninyong dalawa. At para hindi na rin lumala yung tampuhan at pag-aaway ninyo. Swerte mo kung ganito siya. At sana huwag mong pakakawalan kasi baka pag hinayaan mo, binaliwala mo ito, mapunta siya sa iba at sa huli magsisi ka kasi baka bumalik sa'yo yung karma at mapunta ka sa babaeng magpaparanas sa'yo ng magulong mundo. Tandaan mo yan. God bless. Ikaw lang daw ang mahal niya pero dinideny ka niya. Alam mo yung sinasabihan kang mahal na mahal ka raw kapag kayong dalawa lang, pero ikinakahiya ka naman kapag in public. Huwag kang magsettle sa ganitong tao. Yung feeling na matagal nang may kayo, pero hindi ka maipakilala sa part niya. At ang masakit pa rito, dinideny ka pa niya sa ibang tao. Isang dahilan lang iyan kung bakit ka napunta sa ganyang sitwasyon. Hanggang kailan ka magtitiis at maghihintay?
Alam mo, napunta ka sa taong hindi ka lubos na minamahal. Napunta ka sa taong hindi ka kayang ipagmalaki. Napunta ka sa taong ikinakahiya ka sa kung anong mayroon sa inyong dalawa. Kasi kung mali ako, anong dahilan kung bakit hanggang ngayon ay kinakaila ka pa rin niya sa ibang tao? Ang alam ko, kapag mahal mo ang isang tao ay dapat maging proud ka. Dapat ipinagyayabang mo siya at ipinapakilala. So bakit hindi niya pa rin nagagawa at hindi niya pa rin ito ginagawa para sa'yo? Hindi sa pinag-o-overthink kita, pero baka sinasabi niya lang sa'yong mahal na mahal ka niya, pero may mas mahal pala siyang iba o mayroong nauna. Tandaan mo yan. God bless. Kapag blinock ka na ng lalaki sa kanyang social media, maniwala ka sa akin na sobrang nasaktan mo siya ng sobra-sobra. At dahil sa sugat na iniwan at naidulot mo sa kanyang puso, mas pinipili niya na lang na umiwas at kalimutan ka dahil naaalala niya lang yung sakit. At maniwala ka man o hindi, hinding-hindi na iyan magpaparamdam sa'yo dahil sa ginawa mo. Tandaan mo yan. God bless.